Dito po tayo ngayon sa Classic Spa, mga idol. Yan, tayo po ay magpapa-massage para ma-relax yung ating katawan, mga idol. Kaya tayo napunta rito at napasyal. Ganda po ng kwarto nila, mga lodi. Yan, oh. Tingnan mo, ito po ay ilang kama, mga lodi, oh. Ayan, oh. Yan, tingnan naman, oh. Papakita ko sa inyo yung kwarto dito, mga idol, para kung gusto nyo pa-massage, pa-masahe, punta kayo dito. Kaya tingnan nyo, mga idol, papakita ko sa inyo yung kwarto dito na napakaganda at napakalupit. My goodness, meron silang jacuzzi at steam, mga idol. Kaya tara, pakita ko sa inyo, ha. Ayan po yung kanilang kama dito, mga idol, oh. Tingnan naman, laki. Laki ng kanilang kama, mga idol, oh. Tapos yung kanya, ito po yung pinaka-laboratory nila, yung pinaka-CR nila. Tingnan naman, oh. Oh. Napakaganda, mga idol. Tingnan nyo naman, oh. Ayan, oh. Ito yung kanilang gamit, may toothbrush, may suklay. Yan, ito yung kanilang shower. Yan, oh. Yan, shower. Yan po yung jacuzzi nila, idol. Napakalupit, ang laki. Tingnan nyo naman, oh. Diba? Tingnan naman, mga idol, oh. Yan. Ayan. Ito yung kanilang, no, bowl. Yan po yung towel, mga idol. Towel nila, mga idol. Yan. Yan naman, napakaganda. Yan, oh. Ang linis ito, mga idol. Yan, oh. Yan naman, oh. Oh. Kailangan salamin na malupit. Napakaganda ito ng kwarto, mga idol. Tapos ito yung steam nila, mga idol, oh. Yan naman, oh. Napakaganda yung steam nila dito, mga idol. Yan, yan naman. Oh. Buksan natin yung kanilang steam, mga idol, ah. Ito. Yung steam nila, mga idol, oh. O, di ba? O, yan. Yan naman, oh. Napakaganda yung steam na dito, mga idol. Yan, oh. O, di ba? Kaya talagang pare-relax ka dito, mga idol. Napakaganda. Ayan, oh. Tingnan naman. O, tingnan mo, mga idol, oh. Diba? Ang ganda dito ng kanilang, ano, kanilang kwarto. Kaya kung gusto nyo magpamasahe, punta na kayo dito, mga idol. Ano? Ganda ng ano dito. O, di ba, mga lodi, mga boss? Ang ganda ng kwarto dito sa Classic Spa. Kaya tingnan naman, punta dito habang